Asa mo mong giingon dapit ba?
Diyan na, sa may pa, masarap na pagkainan ba?
Wala.
Oh.
Bantay bitaw wala ha.
Oo. Andun tayo, andun doon ba sa kabilang kanto. Ah, lum lumiko tayo dyan, lumiko.
Waan man na diha.
Eh, lumiko nga, nandun yung ka, pagkainan yung masarap.
Asa na dapit imong giingon ba?
Doon sa kabilang kanto, sabi ko may kanto eh.
Tuma na oy. Yo, meron ko.
Hmm, ano man? Hmm.
Tuma na Brad.
Ah, malapit na tayo, nandun lang oh.
Asa na imong giingon ba? Wala man ta oy.
Doon sa ano, sa likod ng simbahan.
Tuma na gyud.
Sa likod nga ng simbahan ba?
Eh, ang layo ano?
Oh, maghintay-hintay yung ano, bituka dyan mo. Hintayin mo lang. Maghintay ka, maghintay ka maghuwat ba?
Kain kayo tayo.
Maghintay ka maghuwat.
No, yun mo.
Ah, litson. Hindi may litson. Hoy! May litson! Hoy! Sapatos yan! Hindi yan litson.
Gutom na eh.
Bakit mo kinain yung sapatos? Hindi mo yan pagkain.
Ah, gutom na brad. Malayo pa brad.
Kaya nga, maghintay ka, malap, malayo pa kasi, kaya dalawang kanto ba?
Ay.
Oh, ano man yan? Uy, hindi mo yan pwede, basurahan man yan.
Magkain naman. Ah, gutom na kayo brad.
Uh, maghintay ka nga eh, nandun pa yun, nandun, oh, malayo, layo.
Oy, asa na imong giingon?
Tayo dito, oh. Oh. Okay, bangon. Malapit na tayo pupunta doon, oh.
Gutom na.
Ah, kaya nga, eh, huwag kang magigigi dyan, hindi mo. Ay, malapit na tayo, sabi ko eh, isang kanto na lang. Oh, ayan.
Asan man? Ah, ito?
Yan, maraming, mm, maraming pagkain dyan. Ayan, ayan, oh, ayan, ayan, dito tayo kumain ba?
Brad, asa na brad? Duka na kayo eh.
Yan, oh, dito, yan.
Asa? Hmm. Ito?
Naman, oh.
Ito ah.
Oh, mamaya na.
Nagutom naman ako, Brad.
Kasi ang pangalan niyan, pungko-pungko. Oh, bawal tumayo, ha? Bawal tumayo. Yung tumayo, yung makabayad. Siya yung maka, oh, kung tumayo, siya yung makabayad.
Yung tumayo. Ya, paano ka kakain dyan? Magkakang gano'n?
Oo, ganyan, kasi pungko-pungko man.
Hala.
Kailangan ka magpungko, bawal ang tumayo.
Pinahirapan pa ako.
Oo, kaya nga eh, pungko-pungko ang tawag niyan. Bawal tumayo, ha?
O sige, kakain na tayo eh.
Oo, mamaya na.
Sige, magpungko, pungko. O, ba't ka tayo?
O, eh, mamaya no, hindi pa tayo kumain eh. Mag, magpili ka muna.
Pili muna tayo.
Hmm, magpili. Oh, ni, oh, binigyan ka ng plato. Lagay mo sa plato. Magkuha ka dyan.
Basta nakatayo, yung magbabayad.
Ah, yung magbabayad. Pag nakatayo ka, ikaw magbayad.
Ah, simulan ko na.
O, simulan mo na.
Sige.
Magkain ka na mag-upo-upo. Bawal tumayo ha. Upo-upo man tangan ito.
Ah, dami pa sa akin ba daw? Hmm, sarap.
Ubos na.
Hmm. Oh, ba't ka nakatayo? Kumain ka ba? O ikaw yung mababayad ha?
Ubos na sabi ni.
Oh, kahit na, may nag-ano pa ibaba mo eh.
Kaya magbili man ako ng ano, mineral.
Ah, loko. Ikaw yung magbayad, do.
Ang bakit magbayad?
Hmm, nakatayo ka eh.
Hindi ako man, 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 ako man,
Oh, do, kahit nga, wag ka lang, wag ka lang mag-upo-upo, ikaw na magbayad.
hindi, hindi man naman.
Ate, ate, ikaw yung magbayad ha.
Ang man ang magbayad?
Bahala ka dyan, alis na kami.
Hoy! Magbayad kayo dito! Hoy!